Subscriber mo ako.
Oh, yan oh, naka-vlog ako ate.
Tagal na, sorry. <laughs> Medyo
Thank you, thank you ate. Mga laki kami kan kalding.
alayin niyo kami na na.
<laughs> Hey! <laughs> May kambing na tayo mga kanoypi. Kakatayin namin bukas to. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes, palabas na naman kami ni Mia at tinapos ko pang in-upload yung video ko. six forty na ng umaga mga kanoypi. Ayan. Labas pa lang kami para maghanap buhay na naman ni Mia. Sana wala nang aberya na mangyari ngayon mga kanoypi dahil kahapon na-flat na naman yung gulong ni Mia. Hopefully na hindi muna ma-flat para makapaghanap buhay kami ng maayos, no? Samahan nyo na naman kami ngayong araw mga kanoypi. Let's go! Ayan, labas na tayo mga kanoypi. Let's go, let's go! Oh. Bagbagaan ng damdama ka na eh. Owen. Tara. Dito ka na sa loob. National. Thank you. Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasahero natin. Naibaba ko na rin yung kanina kani. Naibaba ko na rin kanina yung ano, yung elementary. Nagbigay ng five pesos. Plus dito sa National, fifty pesos. Bali, fifty-five pesos lahat yung buhay na mano natin. So, hanap ulit tayo ng panibago, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi. Bili tayo dito ng ano, buhangin saka semento na isa.
Bili nga.
Ngayon,
Te, may saman nga sako nga semento.
tapos,
Duwa nga sako nga ko nga pangpalitada.
duwa simintaw.
May isa nga semento.
Sa, duwa nga,
Duwa nga pangpalitada.
napay,
Tawanan. Manaye may pangpalitada yo, ha?
three fifty, seventy di may isa.
Ah, sige.
three fifty.
three fifty. Wala pa ate. May isa semento kan duwa nga sako nga pangpalitada. Alright. Ayos na mga kanaipi. Ayan mga kanaipi, nandito na tayo. Andun yung kapatid ko, saka yung asawa niya. Yan pala yung tricycle nila oh. Ngayon ko lang nakita to eh.
Ayan, diretso natin hanggang doon sa dulo. Tala nakita yung side, side car ya.
Ay, tabla nakita. Nagkuha mo, naglakit mo, no, ano.
Ayan mga kanoypi. Iniwan ko na sila dyan. Mag-aayos pa kasi sila. Ayusin yung mga nabitak na ano. Mga borderline ng ano. Hanap ulit tayo ng pasahero natin mga kanoypi.
Saan kami talaga
Ah. Kunin ko lang yung pamangkin ko. Teka, likodan. Ha? <clears throat> Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng eighty pesos.
Ayan mga kanoypi, labas na tayo. Ah, tapos na rin akong nag-almusal eh. Tapos na rin akong nagpakain sa aking mga manok. Nag-message yung ano, yung pinsan ko. Ah, magbebenta daw siya ng kalakal eh. <laughs> Kaya puntahan natin, no? Bagman ta nagawid ka.
Kalkalpas na nga nangan. Ipa ko malapit na habang agimunag dagbagat.
Naikatan na kaya kalakal tan. Ayun na. Ayan, dami naming ibebenta mga kanoypi. Mga plastic-plastic bottle. Ayan. May bisita kasi sila bukas eh. Ano yan? Eh, talaga amat ah.
Talaga nga.
Nagadote makan. Ayan, punong-puno si Mia ng kalakal. Ay, scan. Ayan, dito na kami. Boss! Plastic ka na ko ah.
Nasa trakatan mo.
Una, nakaila ko na pwede ko. Manami nga eh. two seventy-six.
two seventy-seven.
Ay, seventy-seven. two hundred seventy-seven. Ay. Iberling eh. Kaldeng ka na oh.
Bari, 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 bari. Bari, bari.
Gini ka na.
Naguyong mo taso yun.
Ano pa yaw?
Hello po. Hello po. Noypi! Subscriber mo ako.
Oh, yan oh, naka-vlog ako ate.
Tagal na, sorry. <laughs> Medyo...
Thank you, thank you ate. Mga laki kami kan kalding.
Alain nyo amin na.
<laughs>
Sige, dapat lang tikot niya.
Si, tagat kay ate.
Kabatch ko ni Manang Espanyola.
Ah, ano Manilin?
Well, ay, ayan na nga isuna.
Oo. Taje Bahrain ate.
Ah, shout out.
Ah, shout out na ko. <laughs>
Mana, mana. Oh, bawas na. Ko bakit makamukay tanan diyan mo ko kita nga banag.
Kalatanggal, kamarparting.
Dakkel mat. Ang
Natali dito, sir, sir.
Nakakuha ka mo ta.
Kanya dante ta ko ako nak. Ah, wala na pang kayo nga nag
Eh, deng, hindi kan sa mag-vlog-vlogger.
Naka-vlog ka rin nun.
vlog kaya.
<laughs> Uy.
Dapat sexy kita.
Naka-live tayo garod. Hindi ka.
Tagpartida ka mo ti kalding mo para nabigat.
Da.
Asan ba yung pan? Mag-picture tayo para
Ijay, likod ti Lyceum.
Eh.
Ikaw banda ko di tricycle, tinakalkalay atag naman.
Kanoypi in the house.
Dito. Tapos kami na di tal di ban di talik. Alagaan.
Yeah.
Basta aldaw kami ni bulbulo.
Oo.
Tagalog ti na.
Mga alas dose.
Ah.
Alas dose. Nang pakidor mo man basit. Rumor da gamin no kan eh.
Oo.
Ang nabibit da nga pa, tawag ko yun, nabibit da nga mga no bisilim nga muna.
Mm.
Agadukal din ko din, inot ko ipo-pull out.
So, nalawan sa ako pagpasturam tayo eh.
Talikod kami nawan ti pa.
<laughs> Mga latay kalding.
Nawan ti taga.
<laughs>
Oh,
Kano nga parte nante?
Wala pa lolo, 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 hindi ko alam. Lolo.
Tama ang katandam to mo katandam.
Ay, sige,
Uy.
Bye! Bye-bye! Bye!
Uy.
Okay, thank you.
Thank you, ate.
Thank you very much.
Mabalik na. Mag-picture tayo.
<laughs>
<laughs> Sticker ni.
Deng.
Ate.
Thank you.
Sarah.
<laughs> Thank you, thank you.
Sige, thank you very much. <laughs> Thank you.
Uy.
Ayan.
Hey! <laughs> May kambing na tayo mga kanoypi. Kakatayin namin bukas to. Hey! Ayan, punta na naman kami ng bayan.
Ginagawa ko ito.
Ha?
Grab.
Oh.
Gagrab naman.
Madi, ko lang ata. Advertisement.
Ay. Promote mo.
Agat, agat kalding katan. <laughs> Diyan ka banda.
Di Metrobank lang ito na eh.
Ay, tayo na sa ako.
Bago agwa, bago ag isip.
Oo.
Oran ako lang.
Uy.
Wait lang ako.
Oo. Ay, san?
Tama ang pagkatangan barbecue, ay barbecue steak.
Ay, message na ka?
Ha? What?
Message na ka? Tekan. Message na ko no bigatan.
Na?
Message na.
Medyo message ka no.
Talaka di pang kwa.
Paano? Paano na sa gudam naman?
Ah.
Punta ka pa yan ko, ang gaduak. Kat na.
Sige.
Ako nga masapol mo, G.
Thank you.
Kung masapol mo, giringan sapol dyan.
Sangari.
Manmanuti kasta, di pagkatangan tali, ikaw. Dalik lang, noon rin na.
Tinagadot na eh.
Meron, thank you.
Ah, sige. Message na to. Ayan, mga kanoypi. Tapos na nating naservisan sila. Yung mga pinsan ko dyan, auntie ko kanina. <laughs> Kumuha kami ng kambing. Nagtinda ng kalakal. Tapos sinervisan ko yung ano, pinsan ko na yun. Binigyan naman tayo ng one fifty. Iba pa yung pasahe nila kanina, mga kanoypi. Tapos kaninang umaga, nung bumili tayo ng semento sa kabuhangin, binigyan naman ako ng two fifty ng kapatid ko. Ayos.
Idol, thank you.
Uy. Oh. Thank you, thank you.
Yung anak ko.
Ah.
Kita na si, ano, si Mia.
Uy. Dadyan na yung nakaparado. Sige, sir.
Ah, sige, thank you, thank you.
Okay. Ayan, mga kanoypi. Bumili na ako ng ano, ng gulong ko para sa likod.
Ay, papapalitan ko na. May punit na oh. Dito banda oh mga kanoypi. Kinakabahan na ako na mag long distance mga kanoypi dahil dyan. Ayan, humiram na lang ako ng pera para ano, mapalitan na. seventy. Thank you. Ayan mga kanoypi, maayos na si Mia. Ay, kampante na naman ako na mamasada nito. Napalitan na rin yung gulong niya. Ayos na mga kanoypi, kahit mag long distance na tayo nito. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. So sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin niyo itong vlog na to mga kanoypi, baka nandito yung mga pangalan nyo. At sa mga hindi ko mabanggit ngayon, siguro hindi ko pa na-reply yung comment nyo. So yan, umpisa na natin. Shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin kay Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. At syempre shoutout kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Dumaging Tungpalan from New York. Shoutout na rin kay Ate Cathy Ancheta at Kuya Mark Ancheta ng U S A. Shoutout na rin kay Kuya Edmond Garcia ng Zambales. Shoutout sa'yo, Kuya. At shoutout na rin kay Joshua Manaluto. Shoutout na rin kay Leo Digario Versosa. At syempre, shoutout na rin tayo kay Dilio Gakayan at Marilo Gakayan from Sacramento, California. Ayan. Shoutout sa inyo dyan, Kuya at Ate. Shoutout na rin kay R B Panado. Shoutout na rin kay Jericho De Guzman.
Shoutout na rin kay Joe. Shoutout na rin kay Uncle Felipe Santiago. At syempre sa kanyang kapatid na si Uncle Stevie Doc Santiago ng Bitis, Pampanga. Ayan, shoutout sa inyo dyan, Uncle. Shoutout na rin kay Romeo Budano. Shoutout na rin kay John Vergel de la Cruz. Shoutout na rin kay Ronald Tijada. Shoutout na rin kay Arnel Parentel from Honolulu, Hawaii. Ayan, shoutout sa inyong pamilya dyan, sir. At syempre, shoutout kay Yo Vlogs at Papa Joe Vlogs, mga kanoypi. So, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at sa no skip ads na ginagawa nyo. Sa mga hindi ko nabanggit ngayon, pasensya muna mga kanoypi at siguro hindi ko pa na shoutout. Hindi ko pa na-replyan pala yung mga comment nyo. So, babawi na lang sa mga susunod na vlog. At kung gusto mo namang magpa-shoutout, just comment below para sa susunod na mga video, uh, pag na-reply ko yung comment mo, sunod nun, shoutout na mga kanoypi, no? So, stay safe lagi. I love you all and peace out.